eto na naman hapon na magandang hapon guys eto na ganito pala magtrabaho itong kasama napakabilis niya guys magbili bugas guys magbili daw ng bigas siêu showcase to. Ah, galing, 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 galing. Wow. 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 Ini oh. Madilim, madilim. Madilim na guys. Kaya binuksan na namin yung ilaw. guys Ooh. Dito na, tinulak na yung gulong. Papunta dito sa may machine. Ah, dito, ito, ito na. Ito na, ito na guys. Okay. Ito na guys. Binuksan yung machine. Ah, ganyan na. Pinatong na yung gulong. Ah, tapos. Ah, okay. Natchas na yun guys. Ay. Ah, ganyan pala. Oh, galing talaga ah, oh. ah, yun. ah, Ang galing talaga. Na guys. Na guys, Ayon. Ayon. Ah. Ang galing ah. Galing, galing. Ah, ganun. Ginano lang. Di ba talaga lang alam oh. Na-adjust na guys. Oh, ito na yung oh. wow. Ah, diyan diyan. Ah, ginano lang. Ah, mga ling ni ano? Angkol. Angkol. Wow. Oh, baket yunon? Bakawala ng hangin. Okay. Wow, ginano ng guys. Wow. tinanggal na ng silopin yung gulong hmm. yun wow gulong na yung tulits yun gulong yan ah. hmm. pinatong na guys pinatong na yung gulong ah pinahira ng ano Nung nilagay mo dyan Ah uh, Kuya city. Ah city pala Bakit mo nilagyan ng city Ah Para hindi siya matigas pagkabit Galing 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 mo talaga Ah Loh Hindi ka nagmamit ng ano ah Machine ah Ginanon lang Oh bago ah parang bagong technique ah Ah, madilim na guys. Hindi na maano. Kita guys. Dilim na. Kita. Dinanon lang ah. Wow. Wow. Wow, wow, ang galing. Grabe guys. ginano lang. Happy right. na ito. Mamita na ng mano, makina. jangan, jangan guys, jangan guys. ah dan yang balap? Nico ya? dari oh? Parang uh, ano lang ah. Madilim na nang uh, Madilim na, guys. Ni nilagyan na ng hangin yung gulong guys Okay. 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 Oh. Ah, lang? Lang? Oh. ah, okay. Okay. Uy. Ah, ganyan pala. Ginanon lang. Wow. Ah, okay na. Ako na. Madilim na. Madilim na. Thank you. Pinaon yung binabay na yung jack. Ah, tinanggal na. na guys. Salamat po. Subscribe po kayo. Sir.